Hello guys, mag-iigib na naman tayo. Ito yung tips ko sa mga kapwa nating OFW dyan, yung hindi pa nakakalam. Ang gawin nyo guys, bili lang kayo ng isang galon na ganito, 5 liters o 2 liters. Tapos libre na yung tubig nyo guys. Ganito lang yung pag-igib. Ayan, pindutin mo yan. Tapos palabasin konti yung tubig doon sa loob.
Tutulo. Hugasan ko na muna.
Ayan, hugas muna si Pare Arnel. So ayan guys, pag lalagyan nyo na ng tubig yung galon nyo, pindutin nyo muna yung, halimbawa ito, 5 liters, para lalabas yung konting tubig. Parang hugas na rin yon. Tapos pindutin yung, ayan. Ayun, hintayin nyo lang mapuno, libre na tubig nyo guys. So ganun lang ang halaga ng isang galon guys, mga 700 plus pa rin, oh.
700.
700.
170.
Yung 5 liters. Ayan, may instruction din dito. Pag marunong kayong bumasa ng kanji, ayan o. Saka kung di nyo naman alam, pwede kayong magtanong dito sa mga cashier. Ayan, kung makakita kayo ng ganito, ayan o, pure water. Dito sa Halaus. Hindi ko lang alam sa ibang Halaus kung meron din ganito. Ayan, tips ko sa mga kababayan natin dyan para libre na kayo tubig. Hindi na kayo pabili-bili ng mga mineral. Ito, sigurado to, malinis. Ayan, malapit na mapuno yung 5 liters. Ayun. Ayun, tapos.
Okay, yes.
Ayan, tapos na guys. Ayan, si Pare Arnel, nakaigib na ako naman.